Polipol Beach. Ito ay isa sa mga hindi ko naituloy na rides dahil sa hirap ng kalsada. Nung una kong subok daanan ito ay madulas dahil sa lumot na nakabalot sa mga bato sa daan. Kaya naman ngayong araw ay babalikan natin ang pinaka-isolated na beach sa Bani, Pangasinan na mayroong pagkakahalintulad sa Galapagos Island sa Ecuador. Ang Polipol Beach ay bahagi ng Bani National Forest Reserve Park at napansin ko rin ang mga dami ng ibon dito. Ang beach resort na ito ay may magandang rock formation kung saan nagki-cliff jumping ang namamasyal dito. Napakaganda rin ng tanawin dahil sa natural cliffs sa tabing dagat na animoy nasa Hawaii ka lang. Pero bago natin marating ang beach ay dadaanan natin ang mabato na kalsada. Ano pa man ang itsura ng kalsada, at all cost tatapusin ko ang rides na ito. Samahan niyo ako muli at ating silipin ang Polipol Beach na mala Galapagos Island sa bayan ng Bani sa lalawigan ng Pangasinan.
Oh, bangin na yan sa kanan natin. Ay, ay, ay. <laughs> Good morning mga brother. Napakaganda ng umaga ngayon ay Sunday. Pupunta tayo ng Pangasinan. Kung maalala nyo, mayroon akong pinuntahang beach dun sa Pangasinan na hindi ko na ituloy dahil mahirap yung kalsada. Dahil nilulumot yung kalsada nung time na yon. So ngayon, gagamitin natin itong mas magaan na motor, itong si Rosa, para marating yung lugar na yon. Hindi ako papayag na hindi ko matatapos <laughs> yon. Anyway, si Doming nagpapahinga lang muna. Yan, gagamitin natin yan sa mga ibang long rides. Kasi yan, tested and proven ko na yan si Doming. Kaya yan pa rin ang primary motorcycle natin. So tara, mula dito sa Tarlac City mga brother, biyahe tayo papunta ng Bani, Pangasinan. 30 meters lang siguro yung pagitan dyan. Kain muna tayo.
Hello sir, morning.
Ada papaitan nyo nang?
Ah, paitang baka kambing.
Papaitang kambing tayo. Ayun oh, papaitan mga brother, papaitan kambing. Dito mo makikita sa Panorte yung mga original na mga ganito. Yung pampapait dito mga brother, hindi katulad nung ginagawa sa Manila na yung apdo, part ng apdo, di ba? Dito hindi. Hindi ko na kailangan ikwento to sa inyo kasi baka may mandiri kayo. Pero iba yung pampapait dito, ginagamit nila. Abe, sarap. Pag di nyo pa natitikman to mga brother, malasa to. Mas malasa siya kumpara dun sa papaitan na ginagawa dun sa Manila. Home of 100 Island, Bani, Pangasinan. Yo. Hi guys, good morning pa rin. Alas 10:30 ng umaga. So umaga tayo nakarating dito kanina. Katapos lang natin mag-charge. So mula dito, ibabiyahe natin papunta ng Polipol Beach. Yung pinuntahan ko dati na hindi ko na ituloy dahil sa hirap ng daan. At all cost mga brother, tatapusin ko na to. Dala natin mas magaan na motor. Mas madali nang i-balance ito. Sabi sa akin nung tinanungan ko dun sa 7-Eleven, meron naman daw nagtitinda ng mga inumin dun. Kasi hindi na ako bumili ng tubig dahil wala tayong masyadong lalagyan dito. Meron naman sa bag, dito sa backpack ko, kaso nga lang, dagdag bigat eh.
Kaya kung meron man, doon na tayo bibili. Since Sunday naman ngayon, ina-expect ko na maraming bumibisita doon ngayon. Dalawa kasi ang way para mapuntahan mo yung beach na yan. Dahil nga isolated siya, ang first option mo dyan ay bangka mula doon sa Bolinao, Pangasinan. At ito yung gagawin natin, pangalawang option, imotor natin pababa papunta doon sa beach. Alright guys, so dito tayo kakaliwa sa crossing na to. Ayun, dire-diretso lang to. At ito na nga, moment of truth. Pasok na tayo!
Gusto mo bang maglaro at kumita habang nag-e-enjoy sa panonood ng paborito mong sports? At kung mahilig ka rin naman sa online casino ay meron din sila. 1xBet. Ito ay isang pinagkakatiwalang international betting platform. Sa unang deposit mo pa lang ay maaari ka nang makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus. Napakadaling mag-deposit at mag-withdraw gamit ang GCash. Pwede rin sa bangko at crypto. Kaya kung mahilig kang manood ng PBA o NBA o mga iba pang mga sports ay panalo to sa'yo. Kung paano ito gawin, hanapin ang link sa comment section at mag-register. Gamitin ang aking promo code para makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus. Saan ka pa?
Bookmaker Company.
At saka yung bato na ito ay matutulis kasi corals at saka limestones itong bato dito. Napaka-common naman yan kapag malapit kayo sa dagat. Oo, sampulan agad tayo sa tagtag. Oh. Yan na. Mas madali na dahil yung magaan na tong motor natin. At least hanggang dito maganda na yung daan. Hindi katulad dati na madulas. Yan o. Yun. <laughs> Yung mga malalaking bato dito parang na-flatten na nga ng konti. Ayan o, madali na. Tsaka magaan. Importante sa lahat, magaan yung motor. Kaysa naman si Dominar dalhin ko dito. Diyos mio, garapon. Wala. Come on! <laughs> Walang sinabi. Tignan nyo yung paa ko, paano ko bumababa rito. So i-slide ko ngayon yan. Kanina muntik pa akong matumba. Tapos tatalikod ako ng konti. Tapos aangat na ganun. Hirap. Kasi pag igaganon ko yung paa ko, mabibitin. Kasi may iksi yung paa ko. <laughs> Medyo may kaiksiyan kasi yung bias ko, mga brother.
<laughs> Ayan si Rosa. Whew! Andito na tayo finally sa may Bani National Park. Ito palang pinakabungad mga brother. So kung mapapansin nyo may dalawang daan dyan. Kaya papunta ron, tsaka papunta pa kaliwa. Papakaliwa tayo dito. Kung marating nyo tong spot na to, papakaliwa tayo dyan. Susundan nyo yung mas malapad na daan. Yun yung tamang daan dyan. Medyo naiilang ako, mas naiilang ako sa pagbaba kumpara sa pag-akyat. Kita nyo naman oh. Nasampulan agad tayo sa mabato. At matutulis. Oops. Oh, lumot pa rin no. Uy, nililinisan na nila rito. Dahil nga pa-summer na rin, ay nagsisimula na silang magpaganda ng kalsada. Ito yung sinilip ko na nakaraan. Ito, matarik din ng konti ito mga brother na mabato. Ay, parang mas okay ngayon ah. Mas okay na nga ngayon, wala nang lumot to. Wala na. Wala na, hindi masyadong... Oops. Whoopsie, whoopsie. Baba na naman yata to. Ako, bangin na yan sa kanan natin. Ay, ay, ay. <laughs> No, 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 my friend. <laughs> Oh, my Lord. Ito pababa to. I think mas malala to mga brother. Saglit lang. Namamalikmata na naman ako na ito. Uy, merong galing doon sa Polipol. Naglalakad oh. I think pamilya to. Sabi, meron daw silang kasama na naka-tricycle. Guys, naka-tricycle yun ah. Binaba dito. <laughs> Pero hindi naman na sobrang hirap. Hindi katulad ng pagpunta ko dito na may lumot talaga. Madulas. Kung naka-scooter kayo, pwede rin naman to. Pwede to. Actually, kung mapapansin nyo sa gilid, ayan oh, tinanggal na nila yung mga malalaking bato rito na nakaharang malamang. Pwedeng scooter dito mga brother.
Pero syempre ang usad nyo dito mas mabagal nga lang kumpara sa mga gantong motor na dala natin. Woo! Flat na ng konti dito. Tapos may konting babaan uli doon, konti na lang yung babaan papunta doon sa beach mismo. Okay na. Nagtataka lang ako yung tricycle na daan nila dyan. Grabing pahirap sa tricycle yun ah. Oops. Yeah. Ang bagong tabas pa. Hulala. Ulala. Akala ng daan na to, hindi ko siya re-rest backan ah. <laughs> Rest back time. Ito na yung tricycle na sinasabi ni nanay, yung tinanungan ko. Ang dami nila, mga 20 to, mahigit. Paaga uwi nyo ah. Ah, 3 araw kayo dito? Anong may ba't 3 araw kayo? <laughs> Napakadami palang baon, 3 araw sila dito. Asya, sige po. <laughs> Naligo, uminom. <laughs> Yun lang daw yung ginawa nila. Ayos ah. Yeah. Yun, mga ganong lalim mga brother, mga lubak, kayang-kaya ng mga trail bike. Yan. Kung minsan kasi yung mga lokal, pag tinanungan mo sila, yung madali sa kanila, yung sa atin na hindi sanay doon, napakahirap. <laughs> Kaya magugulat ka na lang, halo madali. <sighs> Eto na. Yun. Holy moly. Walang katao-tao. <laughs> Sunday pero walang nagpunta dito. Karamihan daw na pumupunta dito, dumadaan sila sa Bolinao, sumasakay ng bangka. So meron namang habang ano dito, kubo na ginawa nila. Hindi ko alam kung paano yung rentahan dito ng ano, ng cottage. Siguro per table ang gagawin dyan kasi wala namang divider eh. Yan, pero maraming bangka so far. Itong mga bangka na to, 1, 2, 3, 4, 5. At least 5 bangka man nandito. At ito yung malaking isla na nakita ng drone shot kanina. At kahit sa mapa mga brother, kahit sa mapa makikita nyo itong malaking bato na yan, rock formation, kung saan pwede tayo mag cliff jumping. Itong western side ng Pangasinan na to, pare-parehong itsura niyan mga brother, mabato, parang gantong quality ng gilid ng dagat niya. Talagang mabato yan. Actually extending yan hanggang sa Zambales, yung ibang parts ng Zambales. Ang tanong, kanino tayo magpapaalam na mag-overnight dito? Kasi bala ko dito sana mag-tent oh, maganda.
Dito kasi, mamili lang kayo ng spot kasi mabato yan. Mamili lang kayo ng spot na pwedeng liguan. Grabe yung lakas ng alon. Sobrang lakas ng alon. Dito pwede mag-cliff jump. Dito sa dulo na itong bato na to. Kaso nga lang, nakakatakot pa rin talaga. Makakatalon ka dyan, pero paano ka aakyat ngayon dyan sa bato dyan sa gilid para pumunta doon sa papunta doon sa may pampang, di ba? Kasi ang lalakas ng alon eh. Diyos mio, garapon. Maluwang-luwang din pala to. Grabe, ang ganda rito mga brother. Lalo tong view na to, hindi nyo lang masyadong mapapansin yan, pero ang ganda. Solid tsaka sulit pagpunta natin dito. Woo! <laughs> Whew. Solid! Napakaganda! Happy kid mga brother ngayong araw. Super happy kid. <laughs> Finally, na-conquer na natin ang Polipol Beach. So ngayon onwards hanggang summer yan, maganda na yung kalsada niyan. Nakita nyo naman kanina, dry na yung kalsada. May mga lumot-lumot pa rin yung mga bato doon, pero hindi na katulad ng pagpunta ko nung umuulan or nauulanan.
Aircraft battery at 17%.
Tapos paakyat na rin ako pabalik dahil wala naman tayong tubig na inumin dito. Medyo kumukulimlim na rito. <laughs> So siguro mamaya uulan to or aambon. Medyo nagsimula na siyang kumulimlim. Around 12:30 pa lang to ng tanghali. So far so good naman yung performance ni Rosa sa long rides. I-consider ko to na long rides dahil mahaba-haba rin yung tinakbo natin ngayong araw. Or at least yung papunta dito, 130 kilometers. So kapag inabot to ng 2,000 kilometers mga brother, yung natatakbo ni Rosa na walang aberya whatsoever, ay full pay ko na yan. Yan ang gagamitin natin minsan sa mga touring natin. Bakit nga ba hindi CRF na lang yung kunin ko? Kasi 84,000 yung full payment niyan kung babayaran ko, i-full pay ko siya. Kasi 1 year yung contract. Pero konti na lang kasi yung 84,000 na yun, konti na lang idadagdag ko CRF 150 na yun na second hand na medyo bata-bata pa. So bakit itong China bike pa ang pipiliin ko, di ba? Bakit hindi? <laughs> Subukan natin ang capability ng China bike mga brother sa touring. Kaya ulitin ko, hindi masyadong kasing tibay yung pyesa ng China bike ang mga branded na motor. Taken na yan. Alright, so babalik na tayo sa taas, sa main road. Bibidyoan ko pa rin yung daan paakyat para mas makita nyo yung ibang anggulo naman yung daan kung gusto nyo pumunta dito para magkaroon kayo ng idea. Balik na tayo tapos tignan natin kung saan tayo pupunta ulit. Mula dito sa Bani, Pangasinan. Napakaganda to mga brother. Pasyalan nyo tong Polipol Beach. Ang epic lang, napaka-epic lang. Ako lang mag-isa dito ngayon. Akyatan na naman to. Oops. Meron daw daan dito pa kanan. Kung saan tayo papasok papunta dun sa resort na bago dyan sa baba. Ah, eto. So, yeah, bago tayo umuwi, daanan muna natin yung beach resort dyan. Tignan natin.
Wait a second. Parang may bakas ng four wheels dito ah. At saka malilim din. Ayos yan. Yeah. Woo! Oops. Uy, natatanaw ko na yung dagat, no, brother. Tsaka marami akong nakikitang ibon dito. Ah, ito. Wow. Merong dating ano dito, establishmento. Siguro nga abandonadong resort to, no? Meron pang generator dito. Napakadaming ibon. Ba tayo rito sa The Jungle Resort. <laughs> Merong kubo. Tapos biglang may aso, ano? Wag naman. Wag naman. Meron ding upuan. Table. Ay, may magandang liguan doon sa baba. Parang lagoon. Ay, meron na nga oh. Meron ng kubo sa baba, mga brother. Kaso nga lang, medyo mahirap pa yung daanan dito pababa. Nakuha to ng drone set kanina kasi hindi lang pala ganun kalayuan mula doon sa kung saan tayo nagpalipad. Ganda ng ambience dito. Presko, malilim. Tapos marami kayong maririnig na huni ng ibon. Yung ibon ko malapit na tumilaok. Kumuhuni na rin eh. <laughs> <laughs> Dahil sa tigas ng upuan <laughs> ni Rosa. Siguro by summer, well developed na to. Or siguro mga January pa lang. Kahilera lang din yung pinuntahan natin ano dyan, Polipol Beach. Malapit lang actually. Ito magandang puntahan kapag ka summer mga brother, itong resort na to. Dahil mapuno siya eh. Kahit summer yan, malilim naman dito at saka mahangin, kaya panalo tong lugar na to. Kita nyo kung gaano ka-dense yung mga punong kahoy na yan. Whew! Oh yeah! Segundo yung gamit na gamit sa akin. Oh. Yan, tinanggal na nga yung mga malalaking bato dito. Maraming nahukayan, no. Halatang natanggal na yung mga nakaharang dyan na malalaki. Whew! Saglit lang to kay Rosa, mga brother. Saglit na saglit lang dito sa trail bike. Pati yung akyatan. Mahaba-haba rin akyatan to eh. Ah. Ayan oh. Matarik-tarik din to mga brother ha. Asahan nyo to. Wala, panis. <laughs> Easy. <laughs> Woo! Oh yeah, come on! Wala, walang sinabi sa trail bike. <laughs> Yun, kabilis. Oops. Yeah. Woo! Oh yeah! Hola, hola! <laughs> Ah, akyatan ulit. Dire-diretsong akyatan pala to. Hindi ko napansin kanina nung bumababa tayo. Wow! Ah, walang sinabi yan. Kahit bako-bako pa yan. <laughs> Nabangko kinita! Okay naman! Sige ah! <laughs> Woo! Kasarap! <laughs> What? Woo! Alright! <laughs> Oops! Woohoo! Untik na! <laughs> Pero grabe! Kasarap mga <laughs> brother! <laughs> Yeah! Ito na yung last na babaan. Oops! Woo! Alright mga brother, dito na tayo sa main road. So yun mga brother ang ating kumpletong rides dito sa Polipol Beach, dito sa Bani, Pangasinan. Finally, na-conquer ko na etong kalsada na to. Mas importante sa akin yung kalsada kaysa yung destination ko eh. <laughs> Na-conquer ko na to, and at the same time, napakaganda rin noong Polipol Beach. Puntahan nyo, pwedeng mag-overnight doon. Actually, napakaganda sana mag-overnight doon. Pero kailangan nyo magbaon ng tubig kasi walang nagbebenta doon. Pero dapat ang plano niya na mag-overnight ako doon. Pero hindi lang natuloy. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama at panonood. At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out. I'll see you guys on the next adventure.